Na sila. Unang guwa, Udani. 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 Perez. Beginners B. First set. Ari na sila. Unang guwa, Udani. Udani. Perez. Ato na for the first spot. Perez na ko na. Udani sa kaduha ka pwesto. O si Bunga. Si Bunga, Udani, Paas. Ari, Rasimo. Ato na mga kabiros na ko na sa linya Perez, LG. Ah, Elmer Perez, Elmer. Elmer Perez ako na. Elmer gisunda ni Sibonga. Patay ang motor ni Udani. Patay ang motor ni Perez. Oh, Perez ako na. Sibonga. Rasimo. Palong ang motor ni Paas. Si Bonga versus Elmer Perez. Rasimo ikatatlo ang pwesto. Mao gyud plastada na kuna gyapon sa linya Perez. Perez Elmer gyapon na kuna gisunda ni si Bonga. Si Bonga Rasimo sa ikatatlo nga pwesto. Wala na. Si Bonga, Rasimo. Oh, ali na. Wala palong ila motor. Okay, mo gyud plastada Perez gyapon na. Perez Elmer gisunda ni si Bonga. Tatlo na lang ka-rider. Tatlo na lang ka-rider ang nabilin mga kabiros. Tatlo na lang ka-rider. Oh, Perez, layo na kayo agwat ni Perez. Elmer. Si Bonga. Oh, si Bonga gyapon versus Rasimo.
Ato. Oh, Perez Elmer gyapon. Si Bongga. Rasimo. Ay, balong motor paas. Oh, Elmer gyapon ako na. Oh, Perez gyapon Elmer. Si Bongga sa kaduha ka pwesto. Nagsanay. Bomba si Udani. Sos, sayang. Katatlo na si Udani. Ah, Udani, si Bungga. Oh, Tombas Bungga. Oh, Perez. Nako na.